Ayan po. Lima yung kanyang baby ni Arkira, ng anak na. Iba-iba kulay. Diba? Kaka-cute po.
Ayaw kasi umalis muna itong gago.
Kinuha ni Arkira yung isa niyang anak eh. Pinagkasya doon. <laughs> Oh, ito tuloy. Ayan, apat yan nandun eh. Oh, kaka-cute. Ito yung kanyang tatay, oh.
Ang dami ah.
Si Kute. Tapos ito ang mga anak niya. Oh, diba?
Pinapakain niya yung mga lalagyan na.
Kaka-cute. Kaliliit.
Ilan niya? One, two, three.
Diba?
Apat lang.
Apat, lima yung nandun. Tinangay na Arkira.
Ah.
Hindi naman kukunin. Tinangay. <laughs>
Yan ilalagay.
Oh, diba? Kakakikute. Parang silang daga.
Nagpawisan ako.
Hmm.
Tangina.
Para silang mga daga. Hmm. Magkakapatid sila. Ano kayang ipapangalan ko sa kanilang lahat na lima?
Ano?
Diba, diba, diba? Ang mga magkakapatid.
Adenomyosis. Ang mga bakterya.
Hmm.